Hi guys! Ayan. Kumakain kami ngayon ng, alam niyo po ba ang tawag dito sa prutas na ito? Ayan guys, so para siyang chesa, pero hindi siya chesa guys ha. Abiu po ang tawag dito. Ayan. Bihira lang din ako makakita ng ganitong prutas guys. So nung nandito kami sa Laguna, uh, dito ko lang siya nakilala at natikman itong abiu. Ayan. So buksan natin guys. Binigay sa ito sa akin ng aking inaanak. Thank you sa inaanak ko na nagbigay ng abiu. So ayan, si Clark Way nagsisimula ng kumain. Ang lasa pala nito guys ay para siyang caimito. Parang variety siya ng caimito, ano. Ayan oh. Tapos ano, parang may gatas na siya. Hindi mo na kailangang maglagay ng gatas kasi matamis na po siya. So ayan guys, oh, puting-puti yung gitna. Mmm, ang sarap.
Mm, sarap.
Ayan, si Mother, pagbab pagbubuksan natin si Mother kasi kanina pa to naglalaway.
Mm.
<laughs>
Sarap.
Ayan. Sabi ko, Mother, habang tayo nagbablog, tayo kakain ng abiu. Ayan guys, oh. Oh, meron siyang malaking buto sa gitna. Oh, Mother.
Ni kuha mo ko kutsara nga ni.
Ayan, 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 ayan. Ano masasabi mo, Clark Wayne, sa abiu?
Ang sarap, ang tamis.
Oh, mat masarap daw, matamis.
At kanina, ang kinakain ko pala, buto.
Mm.
Kaya hindi pala matamis. Yung nasa
So, hindi naman kinakain yung buto. Ayan guys, oh. Ayan, thank you, thank you sa nagbigay ng abiu.
Ang sarap, pengi pa.
Ayan, bigay lang sa amin to. Guys, oh. Mm. Tikman nyo. Pag unang tingin nyo, akala nyo chesa. Di ba ganito yung chesa? Ganyan din ang, kung mahilig ka sa star apple. Ayan. Kalasa siya ng star apple. Hindi na kailangan maglagay ng gatas dahil ito, matamis na. Abiu. Sarap niya, guys. Thank you guys for watching. Bye! Bye, Mother! Oh, ikaw, Clark, bye ka na sa kanila.
Bye.
Bye!